Hello, no? So ngayon, nabalitaan nyo ba yung doon sa Negros Occidental, no, na maraming mga santo or mga rebulto, no, sa isang simbahan, no, na pinagbabasag ng isang tao? No? Tingnan mo ngayon, no, di ba? Kung gaano ang isang tao, no, kabulag, di ba? Even ang pare, no? Even ang pare wala talagang alam. Kahit sino diyan, no, na sumasampalataya or kumbaga mga member diyan sa mga Katoliko, wala talagang alam sa katotohanan patungkol dito. Bakit? Bakit ko nasasabi yan, no? Noong unang panahon na utos ng Panginoon na huwag tayo gumawa ng kahit anong image or mga larawan, no, na nasa mukha doon sa langit, ilalim ng yuta, dito sa ilalim ng lupa, sa lupa at saka sa ilalim ng dagat o saan pa man, no. Galit ang Panginoon diyan. Never po tayo ding inutusan ng Panginoon, no, na maglagay kahit anong mga imahe, no, na ilagay diyan sa mga altar. Galit ang Panginoon sa mga ganyan. Sa panahon noon sa mga hari, doon sa sulat sa mga hari ba yon, no? Sa panahon ni Jehu. Kung alam niyo yon si Jehu, no? Pinagwawasak yun, pinagbabasag yun, pinagsisira yun at pinapatay ni Jehu yung mga tao na sumasampalataya sa mga rebulto at mga larawan na yun ng mga Baal. Even yung kahit yung asawa ni Ahab na si Jezebel, no? Sila yung mga tao, no, na siyang dahilan, no, kung bakit maraming mga tao, no, na namamatay dahil sa kasalanan sa Israel. Ang pagiging member kasi sa isang Katoliko, no, itong Katoliko na ito ay mula pa talaga ito noong unang panahon, no, sa mga Diyos-Diyosan. Sa panahon pa lang talaga ito, noong unang panahon pa ito, sa panahon ni Moises. Nilagyan na nila ng pangalan yung relihiyon na Katolik, pero iyang mga rebulto na yan, yung mga idolaters na yan, yung mga image na yan, iyan na yan noon unang panahon. Dala yan hanggang ngayon na ugali. Tapos sinasabi nila, no, na sila raw yung original, no, na relihiyon at sila yung nagsasabi ng katotohanan. Hindi lang sila kundi maraming mga relihiyon na nagsasabi, no, na sila yung katotohanan. Gusto kong malaman ninyo, walang kahit isang relihiyon na siyang maghahatid sa inyo sa kaluwalhatian at sa kaligtasan kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, "I am the only way, the life, and the truth. No one comes to the Father except through me." Ngayon, kung magsasabi ka ng katotohanan, kinukontra mo ang itong mga taong ito ng mga idolaters na ito, itong mga tao na ito na gumagawa ng mga hakbang, no, na kumbaga hindi naniniwala sa Panginoon, kundi sumusunod sila sa mga aral, no, na hindi naman talaga nakasulat ito sa kasulatan, no. Balikan natin yun, no, katungkol doon sa mga image na rebulto, no.
Huwag niyong luwalhatiin or sambahin yung mga image na yan. Kasi pagdating talaga ng araw na yan, pagdating ng araw, very napakasama, no? Hindi nyo magugustuhan yung buhay na dadanasin nyo. Apoy ang ending ng ganito, apoy. Maniwala kayo sa akin at hindi. Babala ng Panginoon, huwag na huwag niyong sasambahin or gagawa ng image para lang man kayo may sambahin, no? Huwag niyong sambahin yung image na nagawang tao lamang. Dito kasi sa Roma chapter 1, no, verse 23, ang sabi kasi dito, no, sa Bisaya kasi ito sa akin, no, dito sa Tagalog, i-translate ko na ito Tagalog. Instead na luwalhatiin nila ang Panginoon na walang kamatayan, ang niluwalhati ng mga tao ay yung mga larawan or image na gawa sa mukha ng tao, sa mga hayop at kahit anong mga bagay, no, na creeping things, no, or ano man. Yun yung niluwalhati ng mga tao. Pinalitan nila ang katotohanan ng kasinungalingan. Ang katotohanan patungkol sa Diyos ay pinalitan ng kasinungalingan at yun ang sinasamba ng mga tao. Dahil dito sa mga church leader na ito, mga pare na ito, or kahit sino man ito na hindi nagsasabi ng katotohanan. Itong relihiyon na ito ay nagiging isang pintuan or isang daan patungo talaga sa kapahamakan, patungo sa kapahamakan, patungo sa kaparusahan at patungo sa impyerno. Kung hindi nyo buksan yung isipan nyo, kung hindi kayo gagawa ng hakbang na aalis dyan sa minamahal nyong relihiyon na yan, maniwala kayo sa akin, kaparusahan ang tatanggapin nyo pagdating ng araw. Ang sinabi ng ating Panginoon doon, no, ang sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo, ang sabi niya doon sa John 4:23-24, no, the time is come, no, and now is, no, ang lahat ng tao na sasamba sa Panginoon ay sasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Never niyang sinabi na sasamba kayo dyan sa mga image na yan. Never niyang sinasabi yan. Mula pa noon, kumukulo ang Diyos, kumukulo ang dugo, kumukulo ang galit ng Diyos sa mga taong gumagawa ng mga image para sambahin. Anong nangyayari sa mga tao, sa mga Israelita noon, kung bakit sila pinapatay ng Panginoon? Maraming nilalaglag ng Panginoon dahil sa walang tigil na pagsamba ng mga tao sa mga Baal na yan. Yung mga baka ng mga gold, mga ginto na mga baka, yung baka na ginto at saka yung mga imahe ngayon ng mga mukhang tao, walang pagkakaiba yan noon at ngayon. Idolaters yan. Galit na galit ang Panginoon sa mga ganyan. Itong mga klaseng tao kasi, no, hinahamon nila palagi yung galit ng Panginoon. Hindi lang kasi nila sinasamba, kundi doon sa isang templo, nilagay pa nila doon sa altar at nagiging sentro sa kanilang pagsamba itong mga rebulto na ito. Hindi nila alam na ang galit ng Panginoon ay Kumbaga, gusto nilang maliligo sila sa galit ng Panginoon pagdating ng araw. Maniwala kayo sa akin, ang impyerno, hindi yan ginagawa ng Diyos, hindi yan ginawa ng Diyos para sa mga tao, kundi para yan sa mga demonyo at saka sa kanyang mga anghel. Diyan pumabagsak ang mga tao dahil yan yung mga choices ng mga tao na pinili nila. Noong unang panahon, sa panahon ni Moises, pinapili ni Moises yung tao. Buhay at kamatayan. Buhay at kamatayan, dalawa lang yan. Buhay at kamatayan. Pero sa oras na gagawa ka ng hakbang na siyang ikinagagalit ng Panginoon, na hindi mo maluwalhati ang Panginoon dahil ang sinasamba nyo ay mga rebulto or itong mga bagay na ito na kinaiinisan ng Panginoon, ito yung sinasamba, doon bumabagsak ang mga tao sa isang kaparusahan na walang tigil or walang katapusan. Dahil nga sa mga tao na rin, no, na matigas ang ulo, na hindi na talaga sumusunod. Kaya ayon nga dito sa Biblia sa Roma, hinayaan na lang sila ng Panginoon sa kanilang mga malalaswang ginagawa at mga maling ginagawa at mga masasamang ginagawa. Dahil tayo pong lahat haharap sa Panginoon individually for judgment. Whether you are good and evil, no? Kung gumagawa ka na mabuti or kasamaan, haharap tayo sa Panginoon individual. Maniwala kayo sa akin, walang tao na sumasamba ng mga imahe dyan, no, na mananatili, na makatira or makapasok sa kaharian ng langit kung hindi mapupunta sa kapahamakan, sa impyerno at kaparusahan. Araw at gabi, walang tigil yung parusa or yung galit ng Panginoon ay magiging sa kanila. Araw at gabi yan, walang tigil. Maniwala kayo sa akin, mangyayari yan pag hindi nyo ititigil yung pagsamba nyo sa mga rebulto na yan. Hanggang doon na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.